Watch this.
Uh, sidecar na, lalo yung sidecar na wala namang mga gulong, mga ano, yun ang nirereklamo. Pati yung report doon, yung eskwelahan doon, nirereklamo rin yun. Ha? O, tulong-tulong tayo, ha? O. Magandang umaga, o, sige pare. O, magandang umaga, ha? Ayusin mo yung ano, pagdadrive mo, ha? <laughs> Ah, sige na, halika na.
Nasilip lang tuloy.
O.
Okay, game, game, game.
Ah, oh, magandang umaga ulit sa inyo, ha? O, yung mga kayo kasama tayo mga vlogger. Ito, tagapagtanggol natin to. Ha? Hindi yung ibang vlogger na kukoy kikita lang sa atin, ha? Ito, tagapagtanggol ni natin, tagapagtanggol ni Mayor. Ha? O, ito ang makikita yung talaga ng
Kakaroon tayo ng uh, massive clearing operation.
Ah, ayop talaga.
Galing. Ay, kaya, may ilaw, may.
Gol! Gol! Ito mga mga to, para makita nyo lang, kaya may ganyan. Kasi pagbigyan natin, may patay. Ha? O, kaya nandyan yan, ha? Hindi naman magtatagal yan, eh. Yan lang yan. Eh, meron kami C C T V. Sige, patanggal mo. Yan, tanggal mo. Lahat ito, ha? Lahat, ha? Patanggal mo yan, lahat. May kasama ko ng C C T V. May tao ba barangay? Walang tao na kahit sino? Ako! Ako!
Kaya nga.
Sige, sige, sikip ng daan, oh. Ang sikip ng daan, sikip. Ako, hindi ako nagkulang dito. Ah, last week, pumunta ako sa inyo. Nakiusap ako sa inyo, ha. O, ngayon. O, dalawang beses ako pumunta rito. Kasama ko si chairman. Nakiusap kami. Kasi gano'n naman ang gusto niya, eh. Makikiusap, eh. O, ngayon. O, eh, lilinisin natin to. Wala na sila reklamo kasi nagpunta na ako rito, eh. Pinakiusapan ko na yan. Nag-megaphone pa kami dito. Papunta niya, no. Tignan mo, oh, sikip ng kalye, oh. Grabe naman, oh. Meron ba tayo ano dyan? Pantanggal ng ano?
Bareta, meron.
Hindi, hindi, ng ano, ng gutter, gutter.
Ah, si ano, Maluboy, meron.
Kasi, kasi ibang tao natin.
Pwede nyo namang hilahin lang pa.
Dapat isa na lang nasa Bona, dapat.
Si Bona!
<laughs> Hindi, hindi naman ito.
Eh pala nasa harapan eh.
Hindi, ibig sabihin, dapat yung isa pinababa niya na, dalawa pa yung pinaiiwan sa truck eh.
Oo. Hindi, sino mag-ano pag mag dapat dalawa dalawa.
Si Bola, dapat gano'n.
Oo, oh, formal yun.
Nagbibihis ako dyan.
<laughs> Tama rin ganun, tol. Kaya mo na. Kunyari wala ka nakita.
Ah.
Oo, kunin yan yung mga yan. Lahat, lahat, lahat yan, lahat.
Ito.
Oo, lahat, lahat. Paluluwagin natin to. Lahat yan. Oo. Pare! Pare, lika! Brad, Brad! Lika, sabihin ako sa'yo. Kailan ako pumunta rito? Oh, ano sabi ko?
Ah, ah, ah. Bitawan niyo muna yan.
Makiusap ako sa inyo, di ba? Magkiklinig. Eh, hindi nyo ako pinakinggan eh. Akala nyo siguro, nagbibiro ako eh. Di ba? Oh.
Hindi mapagbiro ang isang general.
Ge!
Hindi, pinakiusapan ko muna to, pare. Pinakiusapan ko muna sila bago ako pumunta ngayon dito. O ngayon, bumalik ako.
Ah, correct.
Bagal nito.
Kaya wala silang masasabi sa akin. Kita mo, hindi naman sila nagpapalag. Eh kasi alam na nila eh. Tignan mo, mamaya yan, luluwag yan. Lilinis yan.
Ge, ge, ge!
Tanggalin niyo yung paninda niyo. Tanggalin niyo. Pasensya na kayo ha, pabaho lang ha.
Pati ito mga sidecar-sidecar.
Ito sidecar kanino. Ah, maka, maka. Sige, ikaw lang.
Hindi, magsama ka na isa dyan, maka. O, walang enforcer.
Kulang tayo, kulang tayo.
Ha?
Kulang tayo sa tao.
Sige, okay na yan. Okay na yan. Kakayanin natin yan. Kahit kukunti tayo, kakayanin natin yan. Andito ako.
One man team yan, na boss.
Eh kasi maraming absent ngayon. Siyempre, tagulan eh, di ba? Eh, medyo may... Oo, eh, lalo yung iba dyan. May mga rayuma na.
Ikaw ba, ikaw ba, boss?
Ah?
Ikaw ba? Sumisipa pa, sumisipa pa.
Eh puta, ano to eh? Ah, parang, parang sting to, sting.
Parang sting.
Nay, huwag ka na yung oo. Oo, eh, pumunta ako rin. Dapat kung pumunta ako rito, inayos nyo na yan, di ba? O ngayon, ninenervous kayo, pambira. Oh. Pare, yung ano, yung nanay mo, ano mo, baka mamaya may ano.
Kaya, lagay mo muna rin yan. Wala pa tayo.
Sige, iuro mo ron.
Ah.
Iuro mo ron, iuro mo ron, ha? Sige, sige.
Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad. Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo muna.
Sige na, tanggalin mo na.
Sumunod muna kayo.
Oh, Chairman! Ah, ito si Chairman.
Gandang umaga po.
Oh, magandang umaga, ha.
Morning, Che.
God first.
God first yan si Che.
Chairman, kailan ako pumunta rito?
Oh. Pangatlong beses na po ngayon.
Yun.
Oh, ano sabi ko?
Mag ligpit, mag-ayos,
Wala sinasabi sa
Oh, ay hindi, hindi sumunod eh.
linisin. Tanggalin nyo, tanggalin nyo yan.
Ah, galing.
Jen, di ba? Meron.
Che, che!
Ah!
Baka meron kang taong kagawa, kagawa doon kayo barangay. Pasabihan nyo na kagad yun para pagdating namin uubusin natin yan.
Hindi, hayaan nyo sila para ilang beses tayo nagpasabi sa
Ayun, may T V.
O, kaya nga, oh, ilang beses naman na ako.
May blessing, Jen.
Ayan ha, tanggalin ha. Tatawag tayo ng M T P B para matanggal yung mga truck na yan, oh. Ginagawa ng parkingan yan eh. Te, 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 te. Te, te.
Alisin nyo na! Kaya ayaw niya po. Alisin nyo na!
Oo, pero, pero, pero,
Alisin nyo na! Alisin nyo na! Wala na kailangan sila.
Wala pa sinasabi.
Alisin nyo na! Alisin nyo na! Sige na, no, alisin mo na, no.
Nay.
Tanggalin mo na ganan.
Dito ka na eh, baka mamaya maano ka dyan.
Oo,
Ate, paano mo nga si nanay?
Saka papaw.
Thank you, bossing.
Si Bona. Eh, ate Jeno. Ay, magandang, ano, magandang umaga po. Oh, ay, hindi, hindi kami nagkulang, ha, gawad ha. Oh.
Tanod lang po dun.
Oo. Pwede ba tayo tumawag ng ano doon? Kami prepare ng ano, ng M T P B. Sabi mo dito ako, kamo, baka pwede naman. Sabi mo kay chairman, ako tayo M T P B. Hindi, ako tayo ano, M T P B. Dito sa may prepare. Sabi mo dito kami, clearing kami. Oo. Sabi mo, clearing kami. Marami rito ano eh, marami rito kamo ano. Totowin kamo.
Talaga niya kasi wala kang pag-uusap. Buhatin nyo na.
Kaya nakita natin si Chairman.
Bukas ang istansya. Buhatin nyo na yan, buhatin na. Tanggalin nyo na yan.
Wag dyan ha, wag dyan.
Tolda, pakitanggal mo, tolda.
Tanggalin nyo yan.
Lahat, tanggalin nyo.
Pare! Ikaw naman, nandiyan ka pa. Nakita mo na yung nagkiklearing, nandiyan ka pa, pambihira ka, oh. Lalo tayo sisikip din eh. Ha? Papatpatin na kita nito, oh. Alis ka muna dyan.
Naka-on yun.
Oo niyan.
Kami na ako lang. Nakatutok sa baba eh.
Sige, sige, sikip ng daan, oh. Sikip ng daan. Ako, hindi ako nagkulang dito. Ha? Last week, pumunta ako sa inyo. Nakiusap ako sa inyo, ha? O, ngayon.
Ay, pasok.
O, dalawang beses ako pumunta rito.
Kaya.
Nakiusap ako sa inyo. Tatanggalin.
O kaya,
Eh, binubuhat na ho ng pamangkin ko.
ngayon, kayo nyo lang binubuhat. Eh, bakit hindi nyo tinanggal?
Hindi ho kasi wala dadaanan eh.
Eh, yun na nga, wala nang dadaan, nakaharang. Eh, ako nakiusap ko. Nakiusap ako sa inyo.
Alam ko kayo, hindi naman nagdadako yung mga tao na yan.
Wala. Nirereklamo na nga kayo eh. O, tignan mo, lumuluwag. O, di ba?
Eh, siya, yung basura, wag. Ayun.
Diyan.
Naka-on yun.
Ano na kay
Pan!